Dalawa na lang kukunin ko.
Ano lang? Card. Mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan po, good morning po. Kagagaling lang po natin ng bayan, palengke po ng Porac para po mamili ng mga palta o mga kulang. Iniwan na natin kanina to na naka-defrost. Ay, dinefrost na po pala natin to. Paano ba gamitin yun?
Dinefrost.
Dinefrost.
Oo.
At ayan po, no, kumuha na din tayo sa ref. Inutusan na tayo ni Sao na kumuha ng ganito, isang labanos, dalawang kalabasa. Ano kasi tawag dito? Sitaw, string beans, dalawang carrots, at saka dalawang. Puno pa yung ref natin ng ano eh, ng gulay. Ayan. Magbabala na daw tayo. At pinapakuluan na din, o sinisimulan na natin pakuluin yung pang sinigang na baboy at saka kalderetang baboy. Ito po yung kalderetang baboy natin.
Sangkutsa pa lang.
Sangkutsa pa lang daw to. As of now, yan po yung mga nahiwa natin. Ito, ano to? Gabi? Babalatan lang to?
Na?
Babalatan? Tsaka hiwain, no?
Yes.
Okay.
Naman kape.
Ayun po, no, ginutom po ang Disney Princess po natin.
Kuha muna tayong energy.
Energy, Energy cup.
Energy ni Lord. Wala, nagutom ako sa ano, amoy ng ano.
Kaya nga eh, kaldereta.
Amoy pampulutan.
Hala. Oo nga, no? Pag sinabing kaldereta, talagang pumapasok sa utak mo, pulutan siya. Ako, ever since nga, pag sinabi mong kaldereta, pumapasok sa utak ko, pulutan siya. Hindi siya pagkain, hindi siya ulam, ganun. Kasi every time na umiinom nung kabataan, magpaluto kayo ng kaldereta. Bibe, manok. Tsaka yung matatanda, talagang ganun yung gusto nila, ano. Kalderetang kambing, first time ko din makakain nun kila paring Lawrence.
Sarap ng kalderetang Kambing, no?
Ano talaga yung kaldereta, kambing talaga.
Ganun ba yan?
Mm.
<clears throat> Sarap, sarap din magluto ng pagkain tati ni paring Lawrence. Isa din siya sa ano, yung sarap maluto.
Si Babang, ano sila?
Oh, Bapang <clears throat> Papa Rodel. Si Papa Rodel magaling ano, magaling magluto.
Si Maring Randel, masarap din.
Oo, si Maring Randel. Darang Baby. Sarap din magluto si Darang Baby.
Darang Baby.
Kapampangan din yung luto niya.
Ay, kapatat.
Tarlac kasi si Darang Baby eh. Kaya sa tuwing may okasyon din sa kanila, si Darang Baby yung nagluluto. Buti pa si Darang Baby, eh, matanda na, baby pa din.
Baby pa.
Yan, no? Kayo po, ano po yung mas prepare nyo sa ano, sa sinigang? Yung maasim na maasim o yung sakto lang o yung di gaanong maasim? Naguguluhan na daw po si Saw eh. Hindi niya alam tansyahin pagdating sa sinigang.
Ayoko kasi ng maasim na maasim sa sinigang.
May mga time kasi na gusto mo yung sobrang asim. May mga time na gusto mo sakto lang. Luto na. Pinatay niya yung apoy. Comment down po kayo mga kasalo para magkaroon po tayo ng idea. Ginigisa na po ni Sao yung order po natin na foodtray na Bake Mac. Yung ano yan, yung ano ba yan? Yung sauce niya. Yung sauce po ng Bake Mac ay ginagawa na ni Sao. Bali pa order po natin ay Bake Mac at saka Shanghai.
Party size na Bake Mac, tas large na Shanghai.
Habang tayo po ay gagawin na natin yung Shanghai. Kala mo naman talaga may tira eh, no? Ano lang po, ang tawag dito, yung tayo yung magfo-food, ano dito? Nakalimutan, taas tawag doon. Food grind.
Gigiling, ikaw yung
Ayun, gigilingin natin.
Gigiling ka.
Gigiling, ayan. Piniprepare lang natin sila. Food processor, ayun. Bali, ayun po yung laman po nitong food processor ay red bell pepper, sibuyas, carrots, at saka ano lang ito. Ang tawag po kasi dito, yung mabango, celery. Yun lang, apat lang ata. Yun. Mostly din po pala si Sao lang yung nanggigiling ng mga karne natin kasi may mga time po na may nabibili po tayo na puros taba, ganun. Kaya ginagawa na lang po lately ni Sao, bumili po siya ng food processor para siya na lang yung manggiling.
Dahil pa-order po ito, ano po siya, karne, baboy, baboy po siya. Yung pang-ulam po natin na binebenta ay chicken po siya. Mamprito na din po tayo ng fried chicken po natin na binebenta.
10:30 magde-deliver ka na.
Natayan po, no? Medyo natapos din tayo sa kusina. Ready for deliver na daw tayo, sabi ni Sao. 10:30, magde-deliver na tayo. Yun, no? Repeat order kay Ma'am Cyril. Tapos nalaman-laman ko po pala, ito po, siya din po pala yung dinideliver ako dati ng foodtray.
Foodtray.
Foodtray po, ayan, si Ma'am Cyril. Sa may ano din, labas ng kanto. Tapos ito.
Kasi kang Rona.
Rona.
Tayo go Campo. Tang karetang best
Ayan, 420 tsaka 200. Ne, kay Ma'am Cyril.
Panukli, oo. Kung 1,000
Lagi tayong naghahanda ng panukli. Obligasyon natin to eh.
Kung 1,000 or 500 yung pera niya, no?
Ayun, sige.
So,
Diyan sa alig ko yung kayo ko tamuli ko na.
Nano bulls, babae la, lalaki?
Ayaw ko may makapag-ultrasound.
Alikan.
San Glenda, 180. Panukli, no minsan?
Silang na.
Oh, kay Insan, kila Insan Noli.
Tanungin ko muna pala kung may nagpapasukli sila, no? Bago ka umalis.
180?
Wow.
Hindi, di ako, pinagbabawalan akong bumili ng Cobra. Yan tuloy, hindi na barya yung pera niya. Pinagbabawalan ako uminom ng Cobra. Imbes na nagpapabarya ako. Natayan po, no, pinapalinis na sa atin ito. Naubos na yung ginataan natin at saka yung gravy. Ito na lang po yung mga natitira. Yan, fried chicken, tapos yung kaldereta. Sarap po ng kaldereta, tingnan nyo. Karinderya Phil's. Alright.
Uy, malapit na yung fiesta.
Happy Fiesta!
<laughs> Dalang sample.
Kaya nga eh. Tanabing.
Ayan po, no, gumagawa na po ng Shanghai si Sao para sa foodtray po natin na para mamaya. Anong oras yan?
4 o'clock.
Ah, 4, kala ko alas 2. Sabi ko, ba, 2 oras na matatapos kaya to, sabi ko. 4 o'clock pala, kala ko alas 2 po yung foodtray natin.
Paano ka? Di ko pa man niluto yung bechamel sauce para sa ating
Kaya nga eh.
Bake Mac, tsaka pasta.
Ayan pa po yung natitira. Grabe. Ang tagal talaga. Pasensya talaga yung kailangan pag ganito. Ang dami na nang na-roll na Sao. Magaling din mag-roll si Sao. <laughs> Putol yung video eh. Kung nakilala ko to nung binata ako, sa galing nito mag-rolyo, grabe oh. Roll up. <laughs> Nagtawa na kasi kami, naputol yung video eh. Antayan po na magprito na tayo ng Shanghai para sa ating pa-order na foodtray. Si Sao inaasikaso na yung Bake Mac. Ayan. Naasikaso na po ni Sao tong Bake Mac. Ayan po, mga kasalo, tapos na po ang ating mga pa-order. I-deliver na lang po natin ito. Maraming maraming salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Paalam.